Good morning, mga kaidol, at ngayon ay madaling araw na, lampas ng alas 12. Nag-aabang-abang tayo ng pasahero guys, para sa ating hanap buhay, no? So ayan guys, at intro muna tayo. So ito yung kahabaan ng J. Lazaro guys, at kitang-kita nyo napakalinis na ng daan. At yun nga ay maghapon umulan hanggang gabi, no? Pero ngayon ay huminto naman na po ang ulan. So una na tayo guys sa pila at pagkatapos nito ay tayo ay uuwi na mga kaidol, no? At para mamahinga naman. At yun nga ay good morning na nga, lampas ng alas 12, madaling araw na, no? So ayan, at makikita nyo dyan na mangilan-ngilan na lang yung dumadaan na mga sasakyan na mga kakaidol, no? Medyo madilim ang mga kaidol kasi gabi na nga. Ayan, makikita nyo yung ano dito. At madalang ang dumadaan ng sasakyan dito sa kahabaan ng J. Lazaro mga kaidol, no? Ayan. Update ko kayo pamaya-maya guys kung saan ako makakapaghatid at ang vlog natin ay doon sa ano. Sira kasi yung aking isang tricycle guys at sira yung ano niya, yung pangkarga ng ano, ng battery. Nalulubat yung ating battery pagka ano, sira yung charger ng aking isang tricycle, body number 101. So ayan. Sa episode na to guys ay good vibes tayo, no? Good vibes lamang at ipinapakita ko yung lugar dito sa amin sa may Valenzuela, Dalandanan ang mga kaidol, no? So mega mega love shoutout nga pala sa aking mga kapinsanan dyan sa Bicol, sa Candato. Mega mega love shoutout mga Victorino family. Shoutout sa inyo mga pinsan ko at sa aking Nana Linda sa Tarum, Libmanan, Camarines Sur. Mega mega love shoutout. So ayun guys, at may paparating na na pasahero. Baka ito ay sasakay na, no? Update ko na lang kayo pamaya-maya. Happy morning guys, magandang umaga po. So pagka inaabot ka na naman ng swerte guys ay ganito pa ang naging kalagayan ng aking misis, no? At siya ay ano, nakagat naman ng daga. So bumili tayo ngayon ng pang-injection na mga kaidol, no? Para maturukan yung aking misis, kawawa naman. So mga kaidol, nandito po tayo sa may Barangay Malinta, no? Likod ng harap ng Jollibee. At bumili tayo ng ito guys, oh.
Pang anti-titano mga kaidol. So ayan na mga kaidol at tara na at punta na tayo sa aking tricycle. Mga kaidol, good morning at ipapakita ko lang sa inyo ang lugar dito sa may ano Valenzuela mga idol. Yung sukli. Ayan po. Mapapanood kayo sa vlog ko, Dong Vlog. Ayan.
Oh, Dong Vlog.
Ayan. Mga kaidol, good morning. Mga kaidol, pakita ko sa inyo yung lugar dito sa may Malinta, ano? Ayan, pakita ko sa inyo. Good morning guys. At ito nga po pala ang lagay dito sa may Valenzuela, no? Ayan. Valenzuela, Malinta mga kaidol, no? Lakad-lakad tayo dito. At pamaya-maya ay alis na tayo kasi nag-ano yung aking misis doon, naghahantay ng ito. Ito yung aking binili, anti-titano. So ay mga kaidol, no? Lugar kung saan dito sa may Malinta. Patuloy ang pag-ulan mga kaidol at makikita nyo. Ayan. May mga ano rin dito guys, may mga prutas din, ayan oh. 70 kalahati, so bali 140 ang isang kilo mga kaidol, no? Ayan. Mga kaidol, no? Ay tayo. Good morning, good morning. At ano na naman guys, Miyerkules na naman. So dito tayo guys na kabili sa ano, ay mga kaidol, no? Ayan. Happy morning. Nga. Ay ate. <laughs> Ay mga kaidol, at patuloy ang pag-ulan.
Ilang taon na lang.
Nakaparada tayo sa may ano, likod Jollibee. Tol, may 20 ka dyan, papalit naman.
Wala pa ako benta ko.
Ah, wala pa. Sige po, salamat. So wala pang binta yung ating pinapapalitan kasi doon sa aking pinagkakaparadahan guys ay ano, sayang naman kung maibibigay ko tong ano, yung tawag nito, yung aking 20 pesos na to kasi ibabayad natin sa parking area. So lapit tayo sa aking mga katuda mga kaidol. So ayan guys, at nandito tayo ngayon sa paradahan ng Maburi Patuda kung saan ito ay kasamahan din namin toda guys. Iisa lamang at mga tricycle driver din kami. Mahaba ang pila dito nila guys, oh.
Ayan. Good morning, good morning. Ayan na mga kaidol, no? Happy morning. So ayan at ito nga may 20 pesos tayo ditong natira sa 150 na binili nating gamot na pang anti-tetano. Ayan na, may ano rin pala dito guys. So punta na natin yung aking tricycle mga kaidol, no? Ayan. Abay ko sa parking. Update ko na lang kayo guys, maya-maya umuulan eh. Ito yung likod ng Jollibee guys. At dito nga sa pinakalikod nito ay ano, may parking area, no. So nagtipid tayo guys. Yung 150 nga binigay sa akin ng misis ko, pinapalit ko yung 20 pesos kasi nga ano, pinambayad ko sa parking, bali 130 yung anti-tetano mga kaidol, no. So ayan at tara na at punta na tayo sa turo ka ng anti-tetano sa dito sa may Malinta. Bye-bye muna mga kaidol. So good morning guys, at ayun nga at hindi tayo makapag-vlog ng maayos kasi nga umuulan dito. Pa naka-naka yung ulan at kung tawagan ng ulan na to guys ay ito ay anong tawag nun, yung bugso-bugso ang ulan na mga kaidol, no. So nasa loob yung aking misis mga kaidol, no. Tricycle driver ka dito pre? Tricycle, ka tricycle ka rin? Sa ano kami, dalan-dalan yung misis ko kasi nakagat ng ano, daga. Kaya pina-injeksyonan ko.
Ay, hindi, hindi. Eh, wala.
May inaantay si pare ko. Oh. So ayan mga kaidol, dami nga pasahero pala dito, no? Ayan. Ayan yung aking tricycle guys. Ayan, yung misis ko nandun sa lupa mga kaidol. Ayun at medyo mabilis ang ano dito, biyahe mga kaidol. Ayan.
Ano pa ako na papacheck up pa kami.
Update ko na lang kayo guys. Good morning po.
Opo, good morning.
Good morning po, Doc.
Sabihin niyo na lang kay
Kay Ate Luz po. Salamat po. Salamat. Thank you po. Ayan mga kaidol, at tapos na po na ma-injeksyonan si Mrs. ko. At kami ay uuwi na. Uwi na kami mga kaidol. Happy morning.
Dapat t-shirt namin.
Ayun sa dulo yung tricycle. Mga kaidol, sobrang traffic. At ito nga ay pauwi na kami, mga kaidol, no? Ayan, napaka-traffic. Ano yung ano? Ayan. So, ang aking cameraman ngayon guys ay ang aking anak. Traffic, pre. Wala pa bang tupad?
Papasok yung ano eh. Trailer.
Kasama ko dati sa ano yun guys, sa tupad. Naka-video yan ha? Dito mo banda, baka ito ang nakukuha na na. Yan.
Pag nahagip sa akin po.
Yan. So ayan mga kaidol, nakikita nyo at nandito kami ngayon sa Barangay Malinta. Ito ay Linggo na guys. Kami po ay pauwi na. Nagpa-inject ng anti-tetano ang aking misis dahil medyo inano yata ng ano guys, ng daga. Marami kasing malalaking daga sa amin, mga kaidol. Ayan, bumalik na si kaibigan. Super traffic, mga kaidol. Anong oras kaya kami makakauwi? Wala pang ulam pang tanghalian. May pumapasok pala mga kaidol na container van doon sa ano, sa may Bandar kasi dito sa lugar na to ay maraming factory. Factory. Ay guys, may ambulansya pa. Paano makakadaan yung ambulansya dito, mga kaidol? Pagka ganyan, sobrang traffic.
Saan ba? Saan?
Ayusin mo yung ano mo ng camera. Baka
Okay.
mga kaidol, at may ambulansya. Dito guys, sobrang traffic naman. Malaki ang dulot ng traffic ng container van na Ayun na, mga ka-idol, no? Ayan, mga ka-idol, at wala naman tayong magagawa dyan kahit na busina ka ng busina dyan. Ayan. Nagpabuhol-buhol na guys. Ayun na, pinabante na dito guys. No? Ayan, mga ka-idol. Hindi pa makadaan ang malaking sasakyan na to mga ka-idol. Ayan. Kasi tayo kunti dito. Ayun lagi. Ayun mga idol. Ambulansya ng ano pala yan guys, dalandanan. Hindi pa rin maka-recover sa daanan. Hindi pa rin makapasok ng container ba na yun guys. Ball-ball na yung driver. At umaatras pa din yung container van, hindi makapasok-pasok. Yung mangga, oh. Punas ng dito.
Wala, boss, papasok yung truck, ah. Papasok yung truck eh. Eh, paano naman ito makakalabas yung truck naman siya? Eh, yun na din ang problema. Ayaw mabati ng truck eh.
Wala si Temo rito eh. Dapat taga Temo rito eh.
Yan ang truck yan, nung ayaw mabante, oh. Trailer na yan. Nangyari, Tirso? Taas yung perwisyo nyo! Hindi naman kakasya yan kahit na gawin ng putang ina eh. Hey!
Papa, bumalik ka na. Diyos ko naman. Hoy. Maya, nakikiano ka pa dyan. Hayaan mo na sila.
Oh, sunod, sunod! Hayaan mo na yan! Ano yan, para mahuli ang hayop na yan. Ayaw na kaya nung truck eh. Dapat gabi nila ginagawa yan. Iwan ko na ka.
Ayan guys, at nakalusot kami. Napakalaking perwisyo ang ginawa ng container van na yan, mga kaidol, no? At mukhang grade 1 pa lang sa pagmamaniho yung ano, yung tricycle driver na ay ano, container van driver na yun, mga kaidol, no? So ayan, at nagkabuhol na nga ang traffic. So paano mga kaidol, update ko na lang kayo pa maya-maya. Hanggang nga dito na lang muna ang aking video. Bye-bye muna mga kaidol. Bye-bye muna.
Good morning at andito na tayo ngayon sa pinaka main terminal at ikutin natin, medyo mabagal yata ang pila mga kaidol, no. Ayan, ikot tayo dito.
Basta yung sa ruta natin.
Panaghatid ka ng busy.
Kahit saan ka pwede maghatid.
Ayun nga at halos hapon-hapon umuulan, pati sa umaga umuulan na itong dinadaanan namin dito guys ay maputik na. So bisitahin natin yung aking mga tanim, tuloy ipakita ko kung gaano kahaba ang pila. Ayan mga kaidol, no, ang pila. At mayroon tayo ditong kaibigan. Kaibigan, hindi yata kita nakita kagabi.
Oo nga eh.
Ha?
Marami tayong pera eh.
Ah, ganun ba? So ayan mga kaibigan, yung kaibigan natin, ito ay taga Riverside pa mga kaidol, no? Sa lugar kung saan ay Malanday. At ito, ang aga mong bumiyahe, ah. Anong oras ka bumiyahe?
Alas 5 lang.
Alas 5 ng madaling araw. Siguro marahil kumita ka na ng 700, ano?
Wala pa, 600 lang.
<laughs> Ayan, kulang pa ng 100 na mga kaidol, no? So mga kaidol, at tara na, bisitahin ko yung aking mga tanim dito. Ayan, at marami akong tanim dito na labuyo, mga kaidol. So ayan, at wow, at mga buhay na mga kaidol yung siling labuyo na inilipat ko. Ayan. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So ang dami mga kaidol, no. At yung aking tanim nga na ampalaya ay muli siyang nabubuhay mga kaidol. Ayan, oh. Napapakinabangan ito ng lahat. Nakukuha na ng pangmunggo mga kaidol, no. Ayan. Marami akong tanim dito mga kaidol. At yun nga ay tinatambakan na tong Roberto Market. Sana ay hindi pa to sakupin ng pag-atambak mga kaidol, no. Ayan. Pakita natin yung aking mga tanim na talbos ng kamuti. Mga tanim na talbos kamuti ko guys ay unti-unti nang mga nabubuhay ito. Ayan guys, at mga bagong tanim ko yan. Marami rin ako dito guys mga binhi. Ayan.
May kalabasa tayo at mayroon pang mangga at may tubo. Hiniryang tubo guys, yung aking ampalaya na tanim na bago, dalawang puno ay gumagapang na rin. Ayan mga kaidol, no. Maganda talaga pagka nagtanim mga kaidol. Ito makikita nyo dito guys, may ampalaya ako dito, mga 7 puno yata ito guys. Ayan na pinapabang na. Katulong ko sa pagtanim si Boss Hiner dito guys. Ayan guys, at may siling bell pepper at ito ay mga hinog na. Mga kaidol, no? Ayan. Hatik sa bunga yung mga bell pepper na to at tuloy-tuloy ang pagbunga kahit na maliliit siya. Ayan, maganda guys, oh. Kita nyo mga pula na guys, no? Ayan. So maganda talaga guys pagka nagtanim. So tara na guys at abante na. At itutulak ko yung aking tricycle, no? At papaanda rin pala mga kaidol, no? Good morning, good morning. At yun nga ay Huwebes na naman mga kaidol. So paano mga kaidol, hanggang dito na lang ang aking vlog na to. Ayan, at maraming maraming salamat sa mga manunood ko at manunood pa. Bye-bye na mga kaidol, bye-bye na.